Story time! Ito yung time na meron siyang nagawa na mali and syempre kailangan nating ituro na dapat niyang malaman na mali yung ginawa niya, and yun, kaya binigyan ko siya ng parusa na kailangan niya na mag-face the wall ng halos isang oras. Pinaakyat ko siya, ah, walang ilaw, walang kasama, at five o'clock na yun ng hapon nang pataasin ko siya. Syempre sa taas namin medyo madilim at wala siyang kasama. Natural lang sa bata na matakot. At after one hour nga, eh, yun, bumaba siya at kinuha, nakita niya na makalat yung baba, kinuha niya yung walis tambo at dustpan. Nakita ko na lang na ginagawa niya yan. O diba, kahit paano natututo siya, ginagawa niya yung mga dapat niyang gawin. And ayun lang, i-share ko lang na hindi sa lahat ng pagkakataon, eh, papayagan nila natin sila sa mga ginagawa nila.